Eto, Christmas na Christmas na guys ang ating sari sari store. So ayun guys, <laughs> gulong-gulo na yung ating terrace dahil dito ko nilalagay yung mga ating delivery soft drinks. Yan, mga aking mga laro ng mga anak ay gulo-gulo na. <laughs> Talaga nga naman ay Paskong Pasko na. So asan na kaya dito yung ating tindahan guys, yung ating misis, asan na? Andun, nagse-cellphone. Good morning, good morning! <laughs> Ano na? Kape-kape! Yung ating may bahay. So, ayan guys, yung ating munting bahay. So, paglabas mo kasi dito guys, dito sa ating terrace, ay makikita mo na agad yung ating tindahan dito. So, ayan na. At kunting lakad lang at talagang makikita mo na yung ating tindahan. Pag may magtatawag ng tao po, ay makikita mo na agad kapag nandiyon ka sa terrace natin. Hello guys, good morning, good morning sa ating lahat. Mega mega shout out sa lahat ng ating mga viewers, mga subscribers. Nagbabalik na naman tayo dito sa ating sari sari store business guys. So eto, umagang umaga ay napakaaga po natin na magbukas dahil super busy tayo mamaya. Mamaya ay papasok na po tayo ulit sa trabaho. Ngayon umagang umaga ay tindero muna tayo. Tapos guys, mamaya papasok na tayo sa trabaho. So eto, kunting-kunting diskarte lang, kunting-kunting tips lang. Marami po nagko-comment dyan sa ating comment section. Ano nga ba ang ginagawa natin? Hindi ba tayo ay lumalaban sa price war at tinatawag yung ating price war na tinatawag guys. So eto, ano nga ba ang mga dapat natin gawin kapag tayo ay nakikipag price war? So eto, pag-uusapan natin guys kung ano magiging epekto ng price war dito sa ating tindahan kung ikaw man ay nakikipagkompetensya sa kapwa mo sari-sari store. Mayroon akong i-share sa inyo guys tungkol sa price war dahil minsan ginawa ko na rin ito at nakita ko na kung ano yung magiging ano yung hindi magandang naidudulot nito ang ating price war dito sa ating tindahan. Kung ikaw ay mahilig makipagkompetensya ay panoorin mo to guys at alam mo naman na kung ano yung magiging resulta nito sa inyong tindahan at saka doon sa iyong kakumpetensya dahil parehas na kayong mamamatay ng negosyo kapag ginawa nyo na ito. So dati ginawa ko guys, nag-display ako dito ng Mother's Day yata yon at ginawa kong 10% ang dinisplay ko dito sa harapan ng ating tindahan at talagang nga naman naging effective. Isang oras lang nakakalipas, nakita ko na guys dun sa Bukana nagiging 15% discount naman yung kanyang nilagay sa harapan. So pagkatapos ng isang oras ay inobserbahan ko doon na lahat bumibili sa kabilang tindahan guys. So ang ginawa ko naman ay ginawa kong 20% din yung ating pinalitan ko yung aking discount ng 20%.
So, ang nangyari guys, napansin naman nila yung aking lag, bumalik na naman dito, pero yung aking kakompetensya ay nagmamatsyag dito sa ating store ay ginawa naman niyang 40% yung kanyang discount. So, ang nangyari sa mga bandang tanghali na guys ay wala nang pumupunta dito sa ating tindahan, halos mga bata lang, pero yung mga binibili nila dun sa kabila. So napansin ko guys dun sa 40%, inisip ko, ang laki na yung mawawala sa akin kapag pinatulan ko pa yung 40%. So ang ginawa ko guys ay nagiging 50% ako dun sa mga yung malapit na akong ma-expert na item, ginawa kong 50%. At saka yung ibang special na pang Mother's Day ay ginawa kong 50% guys. Ay talaga naman ang dami nang pumunta dito sa tindahan. Pero eto nakapagtataka, ang ginawa ng aking kakompetensya, nagkaroon siya ng 50%, 55%, pero linagyan na ng buy one take one yung kanyang display. So ayun, nagtaka ako guys dahil bandang hapon na wala nang bumibili sa akin. Yung pala, ganun na ang ginawa niya. So tuloy-tuloy yung kanyang diskarte hanggang sa tumigil na ako dun sa pagpa-price war kasi alam ko ang hirap na rin pala yung ganung diskarte. So ang hirap mong babaan yung presyo mo kapag nanggaling ka na dun sa 50%. So ang laki na medyo ng logi mo, medyo malaki na yung logi mo, marami kang benta pero malaki na yung logi mo guys. So hindi ka panalo dito kung halimbawa nakikipag-price war ka ay talagang magiging hindi maganda yung takbo ng iyong tindahan dahil si customer ay nagmamatyag din, nagmamatyag sa inyong galawan at naiisip ni customer na hindi maganda yung ganun pagpa-price war. So ito dun sa nag-comment dun dito sa aking pagbablog na paano ko ba daw nilalabanan yung price war. So ayun guys, nung tinigil ko na yung paglalagay ko ng discount, 20%, 50% discount, ay tumigil din yung aking kakumpetensya. So mas maganda guys na huwag nyo na lang simulan, huwag nyo na lang din sabayan kung nagbababa ng presyo yung kakumpetensya nyo, huwag nyo na lang siyang sabayan guys kasi alam ng customers kung saan sila bumibili. Kung nagbibigay ka ng value dun sa customer ay hindi siya tumitingin sa presyo guys, kung hindi ang mahalaga sa kanya yung value mo, yung ano mo sa kanya ay dun siya tumitingin. So wag po kayong magsimula ng price war dyan sa tindahan nyo dahil alam ko gagayain at gagayain kayo ng inyong kakompetensya at tatapatan kayo guys. So eto, wag po kayong magsimula ng price war. Sigurado parehas kayong mawawalan ng kita at mawawalan kayo ng sariling business kapag pinagtuloy-tuloy nyo ito. Alam, matatalino yung ating mga customers, alam nila ang ginagawa. So ayun muna guys yung ating tips ngayon sa ating pagbibigay ng price war ay huwag po tayong makisabay. So halimbawa nanggaling ka na dun sa mababa, tapos biglaing mo na naging 50% ka kinabukasan, babalik ka dun sa presyo mo, ay mabibigla ito si customers at hirap na hirap ka nang ibalik sa dati mong presyo. Yun guys, hindi ko na i-vlog sa inyo lagi yon. Mabuti may nag-comment yan sa comment section kasi alam ko yung aking kakumpetensya. Mega mega shout out sa iyo. Alam ko subscribers ko yon at nanonood. So ayun nga ang ating diskarte, kailangan lang tayo guys, huwag po tayo makipagkumpetensya. Mag-focus po tayo dyan sa ating tindahan, sa ating mga presyo. Huwag po natin babaan kasi parehas kayong malulugi at parehas kayong walang pupuntahan. So ayun guys, yung ating magandang tips. Naranasan ko na to nung baguhan pa lang ako, kasi kung ikaw ay baguhan pa lang ang gusto magtayo ng sari-sari store, gusto mong lumamang, gusto mong kuhanin yung mga ibang customers, pero mali yun guys, at dapat ikaw ay magtatag ng sariling customers, sariling community sa tindahan mo, ay kailangan gumawa ka ng maayos na walang matatapakan ng iba. Ito po yung diskarte natin ngayon dito sa tindahan natin. Kung malakas na yung tindahan mo ay huwag ka nang makipag-price war guys. Kung hindi, ano na lang yung medyo mga malapit nang ma-expire, ay ayun po talaga yung mga ididikit mo dun sa isang items na parang bigyan mo ng discount para mabenta mo yung malapit nang ma-expire. Pero yung makikipagkompetensya ka ay itigil mo na yan guys, kasi maaring kang malugi, maaari ka pang mawalan ng customer at araw-araw kang stress at saka yung ano mo, yung paninda mo hindi ka makapag-focus. Kaya mag-focus lang po tayo guys sa ating negosyo. Super sugod naman guys ay marami pa rin yung ating customers. Kada umaga ay ganito lagi yung ating mga customers dito sa ating tindahan. Kaya ako'y natutuwa dahil magmula nung sa ating mga pagkakamali ay natuto tayong hindi makikipag price war sa ating mga kakompetensya. Tuloy-tuloy lang tayo at mag-focus, maglagay tayo ng mga customer service natin sa mga customers natin. Magbigay tayo ng value sa kanila guys. Yun ang ating diskarte ngayon.
Apo siya pagbasaan yan eh. Sige binantayam.
Nilok!
Alaw pala lang.
Isumot ti parents nila.
Ay tagami, hindi ka pala ganak. Ano daw, banbantaya mo.
Awa na hanggang kumumay no, ana. Nawan dito yung ababuno nga.
Ang kaya nakaalal ka man?
Ang damo din magakanya mi manang.
Ano ito, burong ta.
Ay, balawi kayo, di ba?
Haan ah.
Mawan na kamot jaya katawang paay.
Ay, manang lini ma, di malungkatan dahil jay. Payong na.
Ah, napirdi.
Amulok ko katang madam.
Amo pa naluklukatan. Pakasi kayo pala ito eh.
Ne.
Patalok tarong na madam. Agpasig
Nagala ka tinapay eh?
Managami, napig sa angin.
Madi was-was auton na.
Amo yung matitigan niya tayo, nadaw electric pantay, so nga napig sa angin.
<laughs>
Talaktan.
No.
Anak kanyam, yan nana tinanay mo.
Mano kayo, Leia? No?
Ha? Yan nana jay. Ibaga mo na.
Oy, agpili ka kanon ti amon. Tapi sa kailangan lang lang.
Yan nana. Yan nana.
Nagagmerienda, mare.
Yan nana.
Merienda. Eh, agani ana.
No pa'y makitan din, ruwag tay tayo ka kita.
Bubutong na tao.
No makitan din ruwag tay tayo, ibaga na ka pinandal man ni Papa tayo minmilang ah. Katawaan da ko.
Pagandaran damat
Pinandal man ni Papa tayo minmilang ah.
Nin! Anatraman niya, tita bunga nga matuno.
Ayan, manin na lang matin, napay Leia.
Buha kasi si Eman.
Well, man
Nalan LGT parol na.
Kainak man 310. Pwede ka pala nga kan.
Marlboro yung
Ha?
sa Marlboro.
Yo, tag-meeting kayo ya.
Ay, blue awan. Light lang ating kan red.
Palparen.
Barga.
Level 10:30.
301.
301 pesos?
1.
Aan, basta sapsapaon ti mapan.
Oh, 310.
301 na tag minus ako na.
Ang kamabo.
Okay,
Hey, kay nanay!
301. Ayan ah.
Ang katuray pa rin, siya ko manon.
Tatasay bagam tatangag padaras ka nga daw bra.
Coke ba niya? Coke? Na?
Kada pagsinyan.
Yan na lighter ko inikat ko talaga perme giti babaro na ranggas dalaunay. Panda padalaon.
Padala na.
Yalaan na
Aginisis hindi da tunukan.
Napugsato nawang gayam ni lighter. Nikak pa inagan na ide ah.
Ito niya dress mo ah.
Kung may ka-DUC.
Haan.
Kailan pupunta?
Huwebes to pa lang. Lunes pa lang kami.
Kita man niya, dataya na. Sa
Ibagam kinikas na papa, dumagas ka. Kasi baka may deliver kanya no ano, iya ila man nagsupat niyang case.
Ito may kag merienda na Sama.
You know.
Ni ulaw. Kasi buwan kada Merkules la umay da, ni bakit na.
Pagkakais na.
Ha? Nga Red Horse nga 500. Ada kanya da. Isupat lang di price mo sa 5 570, 585 so mas.
Awan, di kasta nagkay
Ano ah?
Tres lat sa diferensya mo lang.
Hindi ka withdraw ka, di kami.
Muna ka kita na traman niya, tita bunga nga natuno.
Sa laham na.
Lumag naman kanya na.
Laham.
Ginamin, Manglin. At tuntuno kay Tita Bungaw nga. Ay, Tabungaw.
Uwen, abo.
Na mas mat. Amo peri naman ah.
Mabait.
Mabalin mo tayo kami.
Kasi hindi ka na daw di ko ulayan. Ay, haan, tatay lang. Muna namin na sabi na.
Sige may datoy. Sige may na.